Yan mga idol, mga isda ko ngayon dito. Sa may ilog, ayan. Maraming gumagalaw na ano, mga maliliit na isda. Pero baka maka makahuli tayo ng malaki, no. Testing natin mga idol. Samahan nyo ako mga idol. Ito yung unang hagis para sa inyo to mga idol. Uy, mga ipon mga idol. Ay, dami. Ayan, ayan. Ayan, oh. Ayan. Ang dami. Ah, <laughs> ah napakarami idol, solid. Ah, jackpot. Ang dami. Grabe. <laughs> Wala, nasa gitna pala mga idol. Ayun na, ayun na, ayun na. Grabe yung galaw ng dala mga idol. Ah, napakarami. Ah, ah grabe, <laughs> napakarami. Ah, solid. Ah, grabe. Punong-puno. <laughs> Ah, jackpot. <laughs> Napakarami. Idol. Grabe. Oh, <laughs> ang dami. Ah, panalo to. Grabe mga idol, oh. Jackpot. Pinagbigyan tayo ng ano, ang daming biyaya dito. Ah. Uy. Sayang to mga idol. Gumitna naman. Grabe jackpot. Napakarami pala mga idol. Ayun oh. Ayun oh, kino-close up na mga idol, napakarami oh. Uh, ito mga lalaki to ah. Malalaki yung mga nakuha natin ngayon oh. Puno agad yung ating ano, lagay. Grabe <laughs> mga idol. Malalaki yung mga nakuha natin ngayon na ano. Mga thread pin. Ang dami oh, ang daming isda mga idol. Yan mga idol oh. Mga nakuha ko ngayon dito. Oh. Napakawala naman. <laughs> Okay na mga idol, bye bye.